Uy, Mare! Saan ka galing? Aba,
Diyan lang, pare, sa bayan.
aba, ang bango niyang iyong dala na yan.
Ah, oo. Mahal ang bili ko na re.
Magkano, Mare?
Nasa 500 din aring apat na are. Mahal pa ang kilo ngayon, pare.
Hindi, papatong mo.
Papatong daw muna ha, saglit ha. Maupo-upo at hindi man lang ako hinatid nung tricycle na sinakyan ko pa ahon. Di ako naglakad-lakad pa.
Ay, Mare, yan man din, Mare. Eh, paborito man din ng inaanak mo. Hindi lang ako makabili at ang mahal ngayon.
O siya nga.
Oh, baka kahiya-hiya naman sa iyo, baka pwede naman maring makahingi.
Bayo naman at na makatikim-tikim naman si inaanak.
Ay, siya nga, Mare.
Oo.
Ay, Mare, makuha na ako ha.
Ay, ikay naman aring. Oo, kuha na lang, pare. Ahoy, pare! Ay, nakaiting kami niyan! Hoy! Ay, anong kapal din naman talagang manghingi ni pare, ah?